Hello po.
Hi.
Para saan yan?
Vitamins po advice ni Doc. Para po maboost ang immunity ni ma'am.
Wow, it's so nice naman. O sige, administer it but be careful, miss, ha? Baka masaktan mo ko.
Yes po, ma'am. Insert ko na po, ma'am.
Yeah. Thank you.
Thank you po.
Oh my gosh. Ah. Ay, nako. Grabe. Ano ba yan? Parang matutuluyan ako magkasakit nito eh.
Konting tiis na lang. At least, napaniwala natin yung judge na may sakit ka. Kaya na-delay ang trial.
Panloloko tong ginagawa niyo.
Why don't you just shut up?
Tumigil nga kayong dalawa. Mamaya magkasakit lang lalo si Mami niyan eh.
Dami kasing sinasabi.
Dad! Dad! Portia, dito na!
Amira, ano to?
Hindi si Amira ang kailangang hingan mo ng paliwanag. Dahil ako ang nag-ayos ng lahat ng ito.
Ikaw? Bakit ikaw?
Grabe naman. Talagang atat na atat. Ha? Marinig yung paliwanag? Sandali lang. May iniintay pa tayo eh. Maya-maya.
What? Tempo! Patawag mo si Mang Luis, pati si Alex!
Labas! Sumama kayo sa akin. Pinapatawag kayo ni Magnolia.
Ano nangyayari? Sino ka ba? Ah! Sino ka ba? Sino ka ba? Mayordoma siya! Mayordomo siya ni Amira sa bahay. Pero mukhang hindi lang siya mayordoma. Sabi na talaga eh. Umpisa pa lang, ang sama na ng kutob ko sa'yo. Dapat hindi ka nagtiwala dyan.
Inabuso niya yung tiwala ko, ate.
Tumigil ka! Baka wala mong utang na loob, Amira.
Kung hindi dahil sa akin, patay ka na. Kung hindi dahil sa akin, sa tulong ko sa'yo, hindi ka makakapaghigante sa lahat ng mga sumira sa buhay mo! Magkatapos ano ngayon? Atras ka? Ha? Bakit? Kasi natatakot ka? Hindi mo na kaya? Pwes! Ako ang maniningil para sa'yo! Pwede na tayo magsimula. Kumpleto na ang lahat. Magnolia. Amira, mamili ka. Oh, isa-isa, oh. Sinong gusto mong unahin na tera na patayin? Ha? Kunin mo. Kunin mo!
Hindi ko kaya. Hindi ako mamamatay tao, Magnolia. Hindi ko kaya.
Ayaw mo?
Hindi ko kaya.
Hindi ka susunod sa akin, Amira?